Matapos gisahin sa Senado, sa House Quad Committee naman haharap ang dating Bamban Tarlac Mayor na si Alice Guo. Ang Quadcom ang nangunguna sa investigasyon ng Kamara tungkol sa koneksyon ng mga iligal na POGO, palitan ng droga at extrajudicial killings noong Duterte administration. Sa panayam ng NewsWatch Plus kay House Quadcom Chairperson at Surigao del Norte 2nd District Representative Ace Barbers, sinabi niyang bubusisiin din ng komite ang kaugnayan ni Guo sa mga iligal na POGO sa Bamban. Naging incorporator si Guo ng Baofu Land, ang kumpanyang may-ari ng lupang tinayuan ng Pogong na raid noong Marso dahil umano sa criminal activities tulad ng human trafficking, torture at illegal detention. Imbitado rin sa pagdinig si Cassandra Li Ong, ang umano'y kasabwat ni Guo at girlfriend ng kapatid niyang si Wesley na kasama niyang tumakas sa bansa. Aabangan din kung sisipot sa Kamara ang kaibigan at umano'y kasintahan at business partner ni Guo na si Sual Pangasinan Mayor Dong Calugay. Matatandaang itinanggi ni Calugay sa Senate inquiry na magkasosyo sila sa negosyo ni Guo na ayon sa mga senador, posibleng ginagamit sa money laundering para mapondohan ang mga iligal na POGO.
Very vital yung information that we need from him kasi he has a participation in this Alice Guo phenomena.
Ayon sa kampo ni Guo, balak nilang magpiyansa kung tatanggalin ng Senado ang contempt order. Nakadetine ang dating alkalde na kinikilala ring si Guo Huaping sa PNP Custodial Center sa Quezon City matapos siyang tumangging maghain ng bail sa kasong graft at corruption.
Sino ang taong gusto makulong sa Correctional Institute for Women? Sino gusto taong makulong sa Pasay City Jail?
Samantala, umaasa ang mga mambabatas na dadalo si dating presidential spokesperson Harry Roque na hinahanap ng mga otoridad matapos takasan ang contempt order ng mga mambabatas. Inaalam ng komite ang kaugnayan ni Roque sa niraid na Pogong Lucky South 99 kung saan authorized representative si Ong. Makailang beses nang itinanggi ni Roque na abogado siya ng iligal na POGO. Sa isang Facebook video, kwinestyon ni Roque ang paghingi ng kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth at income tax returns na wala naman raw kaugnayan sa investigasyon. Pero para sa mga lider ng komite, mahalaga ito para masagot kung saan nga ba nanggaling ang biglang paglobo ng yaman ni Roque.
The question is why nagkaroon ng sudden increase? So he told us sa hearing that it was because of the sale of the property in multinational in Parañaque. So kung yun ay galing talaga sa sale, so let us be allowed to check yung kanyang income tax return at yung SALN niya during the time that he was a public official.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.